Martyr na Asawa. Dear Servant of God, magandang araw po. Ako po si Liza, tatlumpu't anim na taong gulang, isang simpleng misis na galing sa probinsya. Bata pa lang ako, pangarap ko nang magkaroon ng masayang pamilya. Kaya nang makilala ko si Mario, akala ko natupad na ang panalangin ko. Sa simula ng aking katarinasan, para kaming nasa pelikula. Lagi siyang may sorpresa, sweet, at laging may oras para sa akin. Noong kami ay ikinasal, puno ako ng pag-asa at saya. Pero hindi ko po inasahan na sa paglipas ng panahon, magbabago ang lahat. Unang taon ng kasal, nagsimula na siyang maging palalabas kasama ang barkada. Madalas umuwi ng madaling araw, minsan lasing. Sinasabi ko sa sarili ko, siguro, adjustment lang to, magbabago rin siya. Kaya pinipili ko na lang manahimik. Ikalawang taon, mas naging mainitan ang ulo niya. Maliit na pagkakamali lang, napapagalitan ako. Isang gabi, nasunog ang ulam kasi abala ako sa paglalaba. Pagdating niya, ang sabi niya, "Ano ba yan? Ni hindi ka na marunong magluto." Masakit po sa akin, pero tinanggap ko na lang at nagdasal, "Lord, tulungan niyo po akong mahalin siya gaya ng pag-ibig ninyo sa akin." Ikatlong taon, dito ko nalamang may ibang babae siya. Pakiramdam ko po, gumuho ang mundo ko. Gusto kong magalit, gusto kong magtanong kung bakit. Pero pinili ko pong magpatawad. Inasikaso ko pa rin siya, niluto ko pa rin ang paborito niyang adobo, at inihanda ang mga gamit niya araw-araw. Maraming kaibigan ang nagsabi, "Liza, hiwalayan mo na siya." Pero ang sagot ko, nangako ako sa harap ng Diyos, sa hirap at ginhawa. Hanggat may pag-asa, ipagdarasal ko siya. Ikaapat hanggang ikalimang taon, wala pa ring pagbabago. Pero may napapansin po ako, may mga kapitbahay na nagtatanong kung paano ko nagagawang manatiling mabait at mahinahon kahit nasasaktan. Ang tanging sagot ko, hindi ko kaya to kung wala ang Diyos sa buhay ko. Isang gabi, umuwi siyang lasing na lasing. Inalalayan ko siya papunta sa kama, pinunasan ang pawis, at inayos ang kumot. Tapos bigla niyang bulong, "Bakit kahit ganito ako, mahal mo pa rin ako?" Hindi ako nakasagot. Umiyak lang ako ng tahimik. Ika-anim na taon, nagkasakit siya ng malubha. Wala siyang magawa kundi manatili sa bahay. Ako po ang nag-alaga sa kanya mula umaga hanggang gabi. Walang reklamo, walang panunumbat. Isang araw, hinawakan niya ang kamay ko at umiiyak na nagsabi, "Patawarin mo ako, Liza. Hindi ako naging mabuting asawa. Pero salamat kasi hindi ka sumuko." Doon po nagsimula ang pagbabago niya. Unti-unti siyang bumangon mula sa sakit, at kasabay noon, iniwan niya ang bisyo. Hindi na siya umiinom, hindi na lumalabas sa gabi. Natuto siyang magsimba kasama ko, at minsan siya pa ang nagyayaya magbasa ng Biblia. Sa unang pagkakataon, sabay kaming lumuhod at nagdasal bilang mag-asawa. Servant of God, sinusulat ko ito para ipaalam na totoo ang sinasabi sa Biblia na walang imposible sa Diyos. Kung titingnan po sa simula, parang walang pag-asa. Pero natutunan ko na ang tunay na pagmamahal ay hindi lang puro kilig, kundi pagtitiis, pagpapatawad, at pananalig sa Diyos. Naway maging inspirasyon po ang kwento ko sa ibang asawa na dumadaan sa mahirap na pagsubok.
Lubos na gumagalang, Liza. Sagot ng ServantofGod. Mahal kong kapatid, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Ang ginawa mo ay hindi kahinaan, kundi isang matibay na halimbawa ng pag-ibig na may pananampalataya. Totoo ang sinabi sa First Corinthians thirteen to seven, "Love beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things." Hindi lahat ay tinatawag para magtiis ng ganitong haba ng panahon, at hindi rin ibig sabihin na dapat palaging manahimik sa maling gawain. Pero ipinakita mo na kapag ang pag-ibig ay nakaugat sa Diyos, may kapangyarihan itong magbago ng puso. Kapatid, kung may nakikinig ngayon
Na dumaraan sa parehong sitwasyon, tatlong bagay ang dapat tandaan. Isa, manalangin ng tapat, ibigay sa Diyos ang sakit at kabigatan ng puso. Dalawa, magpakita ng kabutihan, hindi ito para pahintulutan ang mali, kundi para ipakita ang karakter ni Kristo sa gitna ng problema. Tatlo, magtiwala sa Diyos, siya ang may huling salita, at kaya niyang baguhin ang kahit sinong tao. Pagpalain ka ng Panginoon, at naway marami pang masagip na relasyon dahil sa iyong patoto.